Una, hingi kami ng update dito po sa pinatutupad ng P D E A along with other agencies itong Oplan Harabas. Ang intention ay drug test para doon sa mga nagmamaneho ng pampasaherong sasakyan. Uh, attorney, sir.
Tam- Tama ho kayo dyan, Sir Alan. Meron tayong tinatawag na Oplan Harabas. Ito po ang programa ho ng, ng P D E A. Kasama ho natin dyan ang Land Transportation Office, saka yung ating L T F R B. Ang programang ito, eh, sinisigurado natin na, na yung mga nagmamaneho ng ating mga public utility vehicles, eh, hindi ho gumagamit ng illegal na droga para masabi ho natin na yung mga, mga sumasakay ng ating pampublikong sasakyan, eh, safe. Or ibig sabihin niyan, eh, nakakasiguro sila na yung nagmamaneho ng kanilang sinakyan, eh, hindi ho nakagamit ng illegal na droga.
Ayun. And uh, paano po ito, Attorney Calulut, sir? Ito ho ba ay biglaan o sorpresa o meron o, o this is periodic after so and so number of uh, weeks or months? Paano po ito?
Big-, biglaan po ito, Sir Alan.
Mm-hmm.
Although, mas pinapaigting ho natin to kapag ka meron ho tayong yung tinatawag natin na ma- mahal na linggo, kaya meron tayong tinatawag na Holy Week.
Aha. Mm-mm.
Or meron yung sa, sa sinasabi natin na Undas, kaya meron tayong Undas Spot.
Oo. On the spot. Ah.
Pero, pero, hin-, yes, yes po.
Ayos ah. Mm-hmm.
Pero hindi ibig sabihin niya na yung mga, yung mga araw na yan, dyan lang ho natin ginagawa. Mas pinapaigting lang na ho natin sa mga araw na yan. Pero itong ating tinatawag na Oplan Harabas, ah, random po yan, eh, biglaan.
Mm-mm.
So, hindi alam ng ating mga drivers na magkakaroon po ng mga drug testing sa kanilang mga terminal and dun ho sa mga areas na kung saan dun ho namamalagi ang ating mga drivers.
Ayun. So, ibig sabihin, isang team, uh, let's say from the P D E A, L T O, and L T F R B, would go to a particular uh, bus terminal o terminal ng mga van, ganon. Uh, o, o merong random, merong biglaang uh, drug test. Ganon po ang more or less procedure nito, Attorney Sir.
Tama po kayo dyan, Sir Alan. Kaya ho, yung ating Oplan Harabas umiikot ang ating mga operatiba, ang ating mga chemists, at saka yung ating mga partner agencies para siguraduhin ho natin na yung mga sumasakay ho sa ating mga pampublikong sasakyan, eh, hindi madidisgrasya at alam ho natin na yung mga, yung mga driver ho natin hindi gumagamit ng illegal na droga.
Mm.
Sa katunayan po, mula October twenty eighteen pa ho, yung Oplan Harabas ho natin,
Opo. Mm-mm.
And since twenty eighteen hanggang Abril noong twenty twenty-five, yung datos na binibigay po sa inyo is mula nung Abril lang, although last September eleven, nagkaroon po tayo ng Oplan Harabas dyan sa may Baguio City.
Opo. Aha.
Pero yung, yung October twenty eighteen hanggang April ng twenty twenty-five, siguro mga forty thousand drivers na ho, conductors, saka yung mga, yung mga dispatcher ho, ang tinest ho natin for use of illegal drugs. In yung panahon ho na yan, nasa limang daan ho nagpositibo po sa paggamit ng illegal na droga.
Ayun. At itong binabanggit mo, Attorney Calulot, sir, na bagong, o itong not too long, uh, several days ago, yung nagsagawa kayo ng uh, operation sa Baguio City, meron hong nagtest ng positive, sir?
Yes, Sir Alan. Nung <clears throat> September eleven no kasi, doon, doon po sa Baguio City, umikot ho yung mga kasamahan ho natin dyan sa, sa Baguio.
Opo.
Kasama po dyan yung L T O and L T F R B. Mga three hundred eleven na drivers po ang tinesto natin.
Hmm.
Yung three hundred eleven na drivers po yan, halo-halo po yan. May mga nagmamaneho ng bus, taxi, at saka mga jeep. And doon, doon sa pag, pag-iikot ho ng ating mga kasamahan, may nagpositibo ho na apat na drivers.
Opo.
Yung apat po na to na driver ho, dalawa dyan, truck ang minamaneho pa nila, isang bus at saka isang taxi.
Hmm. Dalawang nagmamaneho ng truck. So truck na bumabiyahe uh, paakyat ng Baguio City, isang nagmamaneho ng bus at isang nagmamaneho ng taxi, sir.
Yes po, Sir Alan. So itong mga ito, nung nagpositibo po sila sa initial screening po natin, eh hindi pa ho sila muna pinayagan ng L T O na magmaneho.
Mm-mm.
Kina, uh, sinuspindi muna yung kanilang lisensya hanggang lumabas po yung, yung result ng tinatawag natin ng confirmatory test.
Aha.
Uh, kasi oh, pagka nagkaroon ng initial screening, <clears throat> hindi pa natin masasabi na, na totally positibo po for use of dangerous drugs.
Positive. Okay. Mm-mm.
Ang ginagawa po natin yan, Sir Alan, is yung, yung result po plus yung same sample na tinest po natin, dinadala po ho natin yan sa laboratorio for uh, confirmatory test. So doon lang natin masasabi na talaga nagpositibo for use of dangerous drugs yung, yung taong nag-submit ng kanyang ihi for sample, for testing po.
Opo. Mm. Ayan. Okay. Ayun. And uh, of course, uh, kung nagpositibo na dito sa tinatawag niyong confirmatory test, uh, sa jurisdiction naman ng L T O kung sakaling uh, uh, ang driver's license ng mga ito ay sususpindihin, uh, uh, Attorney Calulot, ano po?
<clears throat> Yes, Sir Alan. Ang gagawin po ng L T O, they're going to suspend yung driver's license po ng ating uh, nagmamaneho dahil alam naman po natin na ang lisensya po eh, hindi naman ho yan right. That's just a privilege being granted by the government.
Opo. Pribilehiyo, yes. Opo.
So, suspended muna hanggang matapos nila yung mga intervention po na ibibigay ibibigay uh, sa kanila dahil meron tayong whole of nation approach.
Mm-mm.
Ibig sabihin, yung yung mga nakagamit po ng illegal na droga, eh, bibigyan natin ng pagkakataon na sila ay sila ay gumaling, na sila ay magkaroon ng tsansa ho na bumalik sa ating society as uh, fully participating citizens.
Yes. Mm-mm. Aha. Okay. Itong binabanggit mo, Attorney Calulut, sir, halimbawa itong uh, intervention na ito. On the part of the P D E A, meron ba kayong uh, ano ito, parang rehabilitation program doon sa mga nakitang positibo sa illegal na droga para mawala na sa sistema nila yan at uh, ika nga ay maka, ang reintegration nila sa society ay mas maging maayos, uh, Attorney, sir?
Ang ginagawa po natin dyan, Sir Alan, is once nag-positive naman po for dun sa, sa ating drug testing and it was also, also confirmed na positibo ang resulta, ang ginagawa ko dyan is uh, we refer the individual dun sa ating D O H accredited physician for yung tinatawag drug dependency examination.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yung, yung doktor ho ang magsasabi kung ano ho na ho yung level ng pagkagamit ng tao. So, kung severe, eh, dadalhin mo yan sa ating mga rehabilitation facilities na D O H accredited din po.
Mm-hmm.
Kung, kung, kung mga mild lang naman ho or moderate, eh, hindi na ho kailangan i- dal- dalhin sa ating mga rehabilitation centers na, na in-house. Kumbaga, magkakaroon lang siya ng mga counseling or kung sakali man, uh, dadalhin na lang yan sa ating mga physicians na sila mismo yung tumitingnan na sa kanya, bibigyan ho yan ng mga, depende ho sa, sa level ng pagkagamit niya. Ang mga doktor naman, maaaring weekly na pagre-reporting na lang sa kanya para bigyan ho ng mga proper intervention po. So, so tayo, meron tayong partnership po with the Department of Health kasi sila ho ang may kakayahan para tignan itong mga na, nakagamit na ho na illegal na droga.
Mm-hmm. Opo. Base dito sa inyong kinukwento, Attorney Calulut, nakikita natin na talagang holistic ang approach uh, sa bawat uh, case na ganito, sir. Ano po?
Y- yes, Sir Alan, kasi uh, itong mga nakagamit naman ho kasi ng illegal na droga, ang tingin po natin dyan are mga victims. So, hindi na naman ho P D E A ang, ang tumutugon ho dyan.
Mm-hmm.
So, yan yung nabanggit po natin na whole of nation approach. Meron po tayong D O H for the medical intervention. Ang L T O kasi and L T F R B, sila po yung mga tumitingin ho dyan sa mga lisensya and yung roadworthiness po ng ating mga sasakyan.
Yes.
Plus, andyan ho yung ating mga kasama sa D I L G, nandyan din po yung mga partners po natin sa, sa TESDA in case na bibigyan ho ng mga skills training ang mga, ang mga tao nakagamit po ng illegal na droga.
Mm-mm.